Uh, was there a time na gumigising talaga kayo uh, para sa isa't isa?
Yes.
I think yes, kasi work, <laughs> work.
Work. Kailangan namin mag-work.
Kailangan mag-work.
Hindi, but at the same time na, yung work na yon,
May kasamang friendship.
Pero nag-jaywalking kasi, di ba?
oh, sa- sana nga nahuli.
Pumunta na. And that can be exciting, ha, pag bata.
<laughs> Yes, kilig.
Kilig, di ba?
Kilig.
Okay, anong alam niyo tungkol sa pag-ibig ngayon na hindi niyo alam noon?
Um, <laughs> yung ala, alam namin ngay- ngayon, hindi namin alam, na mag-i-exist pala yung ganitong klaseng pagmamahalan between two people na napaka-sincere, yung
Yes. Okay.
Mm-hmm.
suportahan sa isa't isa nandun, at saka yung totoong klaseng pagmamahal na pwedeng maging forever.
Did you cry because of each other?
Ah, yes.
Talaga?
We just recently cried over a scene na pakiramdam namin, sinasabi namin yon kay Marvin at Jolina, hindi lang kay
Yeah.
Ay.
Joy at kay Seb.
You...
Kasi yung eksena na yun talagang ang saya sana, 'di ba? Pero hindi, pero nag-end up siya ng umiiyak pero sobrang saya ng puso.
Pero ito, mabilisan again. If you were to say thank you to each other, because I know the scene.
Mm-hmm.
Uh, kung magpapasalamat kayo sa isa't isa, paano? Go.
Thank you. Dahil may mga nakikita ka na ina-expect ko makikita sana ng ibang tao, pero ikaw nakakita nun and sobrang um, important sa akin.
Uh, Marbs, ikaw.
Ah, thank you dahil ang sarap mong magmahal at ang sarap mo ring mahalin.
Ay. Hindi naman pwede matapos ang pag-uusap na ito na hindi tayo kakantahan ni Jolens.
Ito yun.
Ah!
Di ba?
Talaga ba?
Jolens! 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 <laughs>
Hoy! <laughs> Seryoso ka dito ba yan?
Sige nga.
Anong gusto nyo?
Tuloy pa rin ako.
Oo.
Tuloy pa rin pala.
Uh,
<laughs> Hindi
Okay.
okay.
So, sabay tayo gusto mo?
lang ako. Hindi.
Okay, go ahead.
Tuloy pa rin ang agos... Ay, ito, awit.
<laughs> Awit ng...
Ang awit. Okay.
Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis ng puso mo. Handa na akong hamunin ang aking mundo. Pagkatuloy pa rin.
Ituloy nyo lang yan.
Thank you, Tito Boy!
Maraming maraming salamat.
Maraming happy anniversary, Tito
Thank you! Happy
Maraming salamat.
Boy.
anniversary!
Mahal ko kayong dalawa and thank you for being part of our journey dito sa Fast Talk.